Magandang araw ka-weather, magandang araw Pilipinas. Ito ang weather update ngayong araw at narito ang pinakabagong ulat ng panahon ngayong November seventeenth, two thousand twenty-five. May apat na aktibong weather system na kasalukuyang nakakaapekto sa bansa. Kaya inasahan natin ang panibagong round ng maulap na kalangitan at posibleng thunderstorm sa ilang rehiyon. Alamin natin ang kompletong detalye. Kung nagustuhan mo po ang ganitong update, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Ngayong araw, apat na weather system ang sabay-sabay na nagpapaiba-iba ng klima sa bansa. Una, ang Intertropical Convergence Zone o mas kilala nating I T Z Z na patuloy na nagdadala ng makapal na ulap sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao at Palawan. Ang I T Z Z ay kilala sa pagbuo ng mga tsansa para sa ulap, mahinang ulan at minsan ay thunderstorm. Kaya kung nasa mga region na ito kayo, maghanda-handa. Ikalawa, ang shear line na nagdudulot ng maulap na kalangitan at mahinang pag-ulan sa Hilagang Luzon, partikular na po sa Cagayan at Isabela. Kapag nandun ang shear line, hindi malakas ang ulan pero tuloy-tuloy ang makulimlim ang panahon. Ikatatlo, ang northeast monsoon o ang hanging amihan na nagdadala ng malamig hanggang preskong simoy sa hilagang bahagi ng bansa. Ito ang dahilan kung bakit mas malamig ang umaga sa ilang probinsya ngunit maulap at minsan ay may kalat-kalat na pag-ulan. At ikaapat, ang localized thunderstorm na posibleng mabuo ngayong hapon dulot ng init at moisture sa kapaligiran. Mga ka-weather, sa Luzon, ang hilagang bahagi nito kabilang ang Cagayan, Batanes at Ilocos ay makakaranas ng cloudy skies na may pag-ulan dahil sa shear line. Sa Central at Southern Luzon, kabilang ang N C R ang magiging partly cloudy to cloudy pero may posibilidad na bigla ang ulan o thunderstorm pagsapit po ng hapon. Magdala ng payong lalo na kung magko-commute. Mga ka-weather, sa Visayas mas magiging maulap ang kalangitan. Ang I T Z Z ay nagdadala ng makapal na ulap at posibleng mahinang ulan sa Eastern at Central Visayas. Minsan ay bibigat ang ulan kung may mabubuong thunderstorm sa hapon. Sa Mindanao naman, partikular sa Caraga at Davao Region, mataas ang tsansa ng mahinang ulan hanggang thunderstorm. Ang ibang bahagi ng Mindanao ay makakaranas ng partly cloudy skies pero hindi rin ligtas sa localized rain showers. Ang temperatura ngayong araw ay inasahang twenty-four degrees Celsius hanggang twenty-five degrees Celsius ngayong umaga. Aakyat sa thirty-one degrees Celsius hanggang thirty-two degrees Celsius pagtungtong ng tanghali. Bababa muli sa twenty-four degrees Celsius pagsapit po ng gabi. Pero sa mga urban areas tulad ng Metro Manila, posibleng umakyat ang real feel o heat index dahil sa humidity. Ang wind and sea condition para sa ating mga kababayang nasa dagat, maging maingat po. Sa Hilaga at kanlurang dagat ng Luzon, katamtaman hanggang malakas na hangin ang nararanasan dahil para maging medyo maalon ang karagatan. Sa Visayas at Mindanao, inasahan ang banayad hanggang katamtamang alon pero pwedeng lumakas kung may thunderstorm. Ang mga mangingisda at maliit na bangka ay pinapayuhang mag-double ingat. Mga ka-weathers, ang safety reminders. Magdala ng payong kahit maaraw sa umaga dahil delikado ang biglaang buhos ng ulan mula sa thunderstorm. Iwasan ang pagbabad sa araw sa tanghali dahil mataas ang U V index sa ilang lugar. Sa mga low-lying areas, mag-ingat sa posibleng flash floods kapag bumuhos ang ulan.
Regular na i-monitor ang PAGASA especially sa page na ito para sa real-time thunderstorm advisory. Ito ang kabuuang weather update para sa November seventeenth, two thousand twenty-five. Manatiling alerto, maging handa at siguraduhin updated sa lagay ng panahon lalo na kung may outdoor activities o biyahe. Ito po ang iyong The Weather Update. Ingat po kayo at magandang araw, Pilipinas.